Ang isang bayani, hindi kailangan may superpowers o astig na costume. Ang mahalaga, handa siyang tumulong sa oras ng pangangailangan. Noong two thousand thirteen, isang tatlong taong gulang na bata sa Romania ang nahulog sa isang fifteen meter lalim na balon at natrap doon ng eleven hours habang nahihirapan ng mga rescuer na abutin siya. Nang wala ng ibang paraan, voluntaryong bumaba ng patiwarik ang fourteen-year-old na si Christian sa makipot na balon at matagumpay na nailigtas ang bata. Pinuri siya sa buong bansa dahil sa kanyang kabayanihan at binigyan ng mga parangal at gantimpala. Sa bilis ng kanyang reflexes, naligtas ng kanyang mga binti ang matanda sa pagkakabagok ng ulo. Nang biglang umusok ang isang motorsiklo sa gitna ng kalsada, nagkaisa ang mga di magkakakilalang tao para tumulong. Minsan, sa gitna ng gulo, doon mo makikita ang kabutihan ng tao. Salamat at nailigtas siya dahil sa mabilis na reflex ng isang stranger. Kaya sa susunod, mag-ingat sa pagsuot ng high heels, lalo na pagbababa ng hagdan. Walang kamalay-malay ang bata na nasa blind spot siya ng truck. Buti na lang at maaga pang nagmamanehong motorista na agad siyang tinulungan. Labing isang taong gulang pa lang ang batang to, pero isa na siyang bayani nang iligtas niya ang kanyang aso na naipit ang tali sa elevator. Tinangka ng mga kawatan na to na kunin ang nakaparadang motor. Muntik na sanang sumakses ang plano nila kung hindi dahil sa matapang na pagpigil ng apat na kabataang lalaking to.
Kahit sa gitna ng matinding bagyo, hindi nakalimot magpakita ng kabutihan ng isang driver. Naging pansamantalang silungan ng kanyang sasakyan para sa mag-amang na stranded hanggang dumating ang tulong. Minsan kapag may panganib, tao lang din ang nagliligtas sa atin. Pero sa pagkakataong ito, isang stray dog ang tumulong sa kanila. May mga ilang tatay talaga na parang may sixth sense. Laging alerto sa peligro kahit walang pangyayari. Iniligtas niya ang kanyang kapitbahay sa tiyak na kapahamakan. Panoorin kung paano niya ito ginawa.
The house next door to you is on fire! Your house is almost on fire!
Can you help me?
Yeah, come on.
Can you help me?
Come on.
Give me a hand, please.
Come on. Need anybody need more help?
Are in the A L East.
Um, I mean, I love our chances. You know, it's been, uh, it's been Keep it on the field. Guys, keep it on the field.
Sobrang bilis rumesponde ng jetboat driver na to. Panoorin kung paano niya tinupok ang apoy ng sobrang bilis. Hindi mo talaga masasabi kung ano ang pwedeng mangyari sa isang bundok na puno ng nyebe. Tulad ng lalaking ito na nahulog sa malalim na siwang mula sa taas na mahigit one thousand five hundred feet at tuluyang nabalot ng nyebe. Buti na lang at malapit lang ang kaibigan niya na agad nagsimula ng rescue. Sa kabutihang palad, naging masaya ang ending ng kwento niya.
Di bali na lang daw siya ang mabasa, basta wag lang si Lola.
How to put into words what I say to him. Do I just say, thank you for giving me a second chance at life?
Kahit hindi sila magkakilala, nagbigay ng panibagong pag-asa sa buhay ang isang lalaki nang mag-donate siya ng bone marrow para sa kanya. Minsan ang kabutihan, hindi mo inaasahan ang siyang magliligtas sa'yo, kaya wag mawalan ng pag-asa. Makikita natin na ang kabutihan ay walang pinipiling edad. Maliit man ang gawa, malaki ang epekto. Sa mundong puno ng ingay at pagmamadali, ang simpleng malasakit ang tunay na nagpaparamdam ng pag-asa. Minsan, ang tunay na bayani ay yung marunong magmalasakit sa maliliit na nilalang. Nasa harap ng papalapit na tren ng matanda, ilang segundo na lang ang pagitan, pero isang lalaki ang nagpakita ng tapang at mabilis na kumilos upang iligtas siya. Lahat tayo ay may kakayanang magpakita ng kabayanihan sa tamang pagkakataon. Isang reporter ang biglang huminto sa pagbabalita, lumusong sa baha at tumulong iligtas ang babaeng natrap sa loob ng kanyang sasakyan. Minsan, ang tunay na kwento ay hindi lang nasa kamera, kundi sa kabayanihang ginagawa kahit walang nakatingin. Sa halip na manatiling tuyo at komportable sa loob ng sasakyan, mas pinili ng babaeng ito na mabasa sa malakas na ulan para matulungan ng isang tao sa kalsada na hindi niya kilala. Minsan ang tunay na init ay hindi galing sa damit kundi sa kabutihang loob na ipinapakita sa kapwa. Isang matandang tumatawid sa gitna ng kalsada ang tinulungan ng isang motorcycle rider. Hinarang niya ito gamit ng kanyang motor para hindi masagasaan at upang makatawid ng ligtas. Sa simpleng aksyon na yon, makikita natin na ang malasakit ay walang hinihinging kapalit, kusa itong ginagawa para sa kapwa.
Iniligtas ng isang lalaki ang asong natrap sa ilalim ng tulay habang mabilis na tumataas ang tubig. Sa gitna ng panganib, pinili pa rin niyang kumilos. Isang paalala na ang tunay na bayani, minsan tahimik lang pero may pusong handang tumulong kahit kanino. Hindi nagdalawang isip na bumaba ng kanyang sasakyan ng lalaking ito kahit mainit ang panahon para tulungan na maalis ang plastic bottle na nakasakal sa wolf.
بس بس يا عم لحظة.
Ang munting tuta ay takot na takot at hindi makaalis sa madulas na bato. Pero ganito siya tinulungan ng isang matapang na lalaki. Karapat dapat na bigyan ng medalya ang excavator driver, hindi lang dahil sa kanyang kabutihan, kundi pati na rin sa husay niya. Dahil hindi madali ang kanyang ginawa, pinapaalala nito na minsan ang talento at malasakit ay pwedeng magsama para sa isang makabuluhang gawa. Ang lalaking ito ay bigla na lang lumapit at nilinis ang baradong drainage sa kalsada. Walang nag-utos, walang kapalit, kusa lang. Minsan ang simpleng pagkilos ng isa ay sapat na para guminhawa ang marami. Walang pag-aalinlangan kahit madumihan, sinugod ng lalaki ang drainage para iligtas ang pusang natrap sa loob. Isang paalala na ang kabayanihan ay hindi palaging malaki. Minsan ito'y simpleng gawaing may puso at tapang para sa mga walang boses.
I'm happy to share with you that starting in August this year, the Albert Einstein College of Medicine will be tuition free.
Ganito ang naging reaksyon ng mga estudyante sa Albert Einstein College of Medicine nang malaman nilang nakatanggap ng malaking grant ang kanilang paaralan at hindi na nila kailangan mag-alala sa tuition sa mga susunod na buwan. Isang patunay na ang biyaya minsan dumarating sa pinakakailangang sandali.